Paa. Ayan. Pwede rin dalawahin kung nahirapan kayo dito. Ayan. Ganito po. Pakita mo dito. Dito sa paa, ganyan. Hanggang dito sa may bukong-bukong ang paghuhugas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sa ngalan ni Allah, ang maawain na mahabagin. Ngayon po ay papakita ko sa mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, so lalo-lalo sa mga bagong yakap pa lamang sa pananampalatayang Islam. Makakatulong itong uh, video na ito, ituturo kung paano magsagawa ng wudu o paglilinis ng katawan. Dahil itong gagawin ko na ito, nung una, nung nagbalik Islam ako, bali pinag-aralan ko din ito ng step by step. Ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano magsagawa. Halika po kayo dito, papakita ko sa inyo. Ganito. Magwuwudu tayo, yung intention natin sa puso lang, kahit hindi natin sabihin kung anong intention natin, kung sa laban ng Pajar, Duhur, Asar, Maghrib o Isha. Ngayon, magsasagawa tayo ng uh, pagwuwudu para sa mga bago. Ganito mga gagawin, buhayin ng tubig, then unang sabihin, uh, kung wala tayo, wala tayo sa loob ng C R, nasa labas naman tayo, pwede tayo magsalita ng Bismillah. At kung nasa loob, huwag po natin gagamitin yon. Yan, Bismillah. Ngayon, basahin natin ang kamay natin ng ganito. Ganito ang tamang pag pagwuwudu. Ang sunna, mas mainam na magawa ang sunna. Ano yun ang kamay, tapos kumuha ng tatlong beses ng tubig, ganyan. Tatlong beses, tapos sa, sa ilong, singap ng tatlo, tatlo din. Mukha. Tatlong beses. Ayun, tapos dito sa ulo, mula dito sa may noo, hanggang dito sa may na, natubo ng ba, sa may batok, malapit sa batok, ibalik. Ayan, ganyan. Tapos, tapos eh, ano dito sa may tainga, di tapos yung lalaki nandito sa likod, eh, ganon. Tapos i kalikot diyan para mas malinis. Ayan. And syempre, dito na yung kasunod sa kamay. Unahin natin yung uh, kanan. Ayan. Hanggang siko po yung pagbabasa, kailangan mabasa hanggang siko. Tapos dito rin sa kaliwa. Ayan, hanggang siko rin. Tapos, unahin natin yung uh, kanang paa. Pero ang gagamitin natin is kaliwang kamay. Paglinis ng paa. Ayan. Pwede rin dalawahin kung nahirapan kayo dito. Ayan. Ganito po. Pakita mo dito. Dito sa paa, ganyan. Hanggang dito sa may bukong-bukong ang paghuhugas. Ayan. Ganito. Ayan. Ano yun yung mga singit-singit ng paa. Kailangan mabasa.
Ganon. Ayun. Ayan po, yan po yung uh, tamang pagwuwudu. At kung alam mo na rin yung ano, mag pagkalabas mo sa C R, sabihin mo yung gufranak din. <laughs> Sabi ka lang, kahit hindi mo na mabanggit yung asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, kahit kasi bago pa lang, <laughs> hindi mo pa masyadong kabisado. Ganun po yung uh, tamang pagwuwudu. Inshallah ay ma is second step ko naman yung uh, pagsasagawa ng sala, inshallah.